Elmer Ronquillo ako sa Sydney. Grabe. Nagtete- magte-testing ako dito sa isang site ko. Nanakawan ng copper pipe. Talagang talamak ngayon ang pagnanakaw ng copper pipe dito, lalo na sa mga hydrant. Kasi yung mga lumang hydrant, pat, pag nakakita ng copper, taas kasi ng presyo ng copper. Okay. Ito. Mula dyan, sa pipe na ito, ito papunta doon sa bell, sa labas ng building. Ito yun. Tumakbo dyan, pumunta rito. Buti na lang, kapraso lang, ninakaw pa. Tapos ito, drain, papunta ron, copper din yan, ninakaw din. Grabe naman ang tindi. Okay. But, nakapag-testing ako kasi itong part na to, eh twisted lang naman. Kaya may dadali pa rin ng water at pupunta rito sa pressure switch. Ito nagpapadala ng signal dito sa fire brigade box sa A S E natin. Alright. So tinesting ko, tumaloy, tumakbo, ginawa ko, in-isolate ko na lang to para walang tubig na lumalabas. Yan, may, ayan. Kasi lalabas yan ng tubig, papunta nga doon sa bell sa labas. Mm-mm. Eh paano naman nangyari na nakawan? Eh may susi naman. Ito kaya, sample yan. Nakalak yan ha, lalak ko ha. Oh, yan, nilak. So dito sa likod, nakalak. Mm. Pero pag sinarado ko, mahihila ko rin. Oh, <laughs> yan. May camera pa naman doon. Ewan ko, mayroon mahigit thirty days na. Baka yung camera na yun, hindi na store yun. Okay, ito muli si Elmer Ronquillo. Ako sa Sydney. So, marami talagang nagnanakaw ngayon ng copper pipe. See you next time.